Ating balikan ang kaso ni Alicia Ross. Sa kasong ito, mabilis na naging isa sa mga pinakamahalagang pagkawala sa Ontario noong two thousand five, ang pagkawala ni Alicia Ross. Ang kanyang wallet, telepono at mga dokumento ay hindi nagalaw sa kanyang kwarto, at ang tanging ang kaguluhan sa likuran ng bahay ang nagpapahiwatig ng suspetsa. Si Alicia ay wala namang rason para tumakas at hindi siya aalis ng walang abiso sa sinuman, kaya agad na hinala ng pulisya na may nangyari sa kanyang pagkawala. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Alicia ay ipinanganak noong February eight, nineteen eighty, sa Markham, Ontario, Canada. Siya ay anak nina Sharon Forrest at Marvin Ross. Siya ay minahal nila at siya ay may magandang mata at blondie na buhok. Si Alicia ay twenty-five years old na noong two thousand five at siya ay nag-enjoy sa buhay at abala sa hinaharap. Pagkatapos niyang magtapos ng pag-aaral, naglaan siya ng isang taon sa Australia bago bumalik sa kanyang tahanan sa Markham. Si Alicia ay nanatili kasama ang kanyang ina na si Sharon Forrest at ang kanyang bagong asawa na si Julius. Si Alicia ay nanirahan sa basement ng kanilang bahay kung saan mayroon siyang sariling entrance. Sa ganitong paraan, ang basement ay naging tulad ng kanyang sariling bahay. Noong August sixteen, naglakad sina Alicia at Sharon sa Pomona Mills Park. Ikinuwento ni Alicia ang ilang mga nakakatuwang balita sa kanyang ina. Kasama na ang balitang siya ay na-promote sa kanyang trabaho sa sales sa Hewlett. Si Alicia ay masaya rin sa kanyang personal na buhay. Nang sina Alicia at si Sean ay nagde-date ng isang buwan at mukhang maganda ang takbo ng kanilang relasyon pagkatapos ng kanilang lakad sa park. Pumunta si Alicia upang makipagkita kay Sean. Naglaro sila ng bilyar at naglaan ng panahon sa bahay ni Alicia. Umalis si Sean ng maaga bago mag alas dos ng gabi at tumawag sa kanya upang sabihin na nakauwi siya ng ligtas, ngunit walang sumagot. Nag-alala si Sean nang hindi siya sumagot at mas lalong nag-alala nang malaman na wala si Alicia sa trabaho kinabukasan. Si Sharon, ang ina ni Alicia, ay umuwi ng maaga sa gabing iyon at hindi niya narinig ang anumang nangyayari sa basement o sa likuran ng bahay. Sa umaga, napansin ni Sharon na nandun pa rin ang sasakyan ni Alicia sa driveway, subalit hindi niya ito pinansin ng husto. Gayunpaman, nang hindi makontak ni Sean si Alicia, nagtungo siya sa pulisya at unang nagulat ng pagkawala ni Alicia. Noong bumalik si Sharon sa bahay, kasama na niya ang pulisya at si Sean. Nang si Sharon ay tinignan ang kwarto ni Alicia, napansin niya na hindi ito nagamit noong gabing iyon.
At mayroong kakaibang nangyari sa likod ng bahay. Bukas ang gate, may isang sigarilyo, baso, at tsinelas na nakabukas sa damo na nakatutok patungo sa bukas na gate. Lahat ng mga detalyeng ito ay nagpapahiwatig na si Alicia ay nawala sa ilalim ng kahina-hinalang mga kalagayan. Matapos simulan ang investigasyon, nakatuon ang pulisya kay Sean, ang kasintahan ni Alicia. Siya ang huling taong nakita si Alicia, at siya ang nagulat na nawawala si Alicia. Kailangang malaman ng mga investigador kung sangkot si Sean sa pagkawala ni Alicia o kung wala siyang kinalaman dito. Si Sean ay twenty-nine years old sa panahong iyon at tulad ng nabanggit na, sila ni Alicia ay nagde-date ng halos isang buwan. Mukhang lahat ay maayos sa kanilang relasyon. Sinabi ni Sharon na ang kanyang anak ay walang dahilan para umalis maliban sa pag-asa ni Alicia na magkaroon ng promosyon sa trabaho. Matapos mawala si Alicia, mukhang depressed si Sean. Sinabi niya na mahal niya si Alicia at umaasa siyang maging maayos ito at babalik sa kanilang tahanan. Isa si Sean sa mga taong lumahok sa paghahanap, nasasaktan sa mga pag-aalinlangan. Emosyonal na humiling si Sean ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Alicia. Sinabi niya, habang naglilipat ng ilang mga larawan na nagpapakita ng isang ngiti ni Alicia, "Tingnan mo itong mga larawan. Ito ay mula noong nakaraang weekend sa Quebec sa Rouge River. Oo, maunawaan mo kung gaano kami kasaya. Ito ay pumipilantik sa puso ko. Mahal ko siya." Nanawagan ang pulisya sa publiko sa pamamagitan ng media upang sumali sa paghahanap para kay Alicia. Ang reaksyon ay napakalakas. Daan-daang mga boluntaryo ang nagpahayag ng pagnanais na sumali. Ang paghahanap sa nawawalang babae ay isa sa pinakamalaking paghahanap sa Ontario sa kasaysayan. Naglagay ang mga tao ng mga poster ng nawawalang babae sa mga poste at ipinamahagi sa mga driver. Ang masamang panahon ay nagpigil sa paghahanap at sa kabila ng lahat ng pagsisikap, wala silang natagpuan. Nagsagawa kami ng paghahanap sa ilang mga lugar sa Greenbelt, mga bangin, at mga bagay na ganoon sa diretsyong lugar sa timog ng four oh seven Highway patungo sa Steeles Avenue. At sa silangan kami ay naghahanap hanggang sa four oh four at sa kanluran ay hinanap namin ang Bay Avenue. Yan ang sabi ni Inspector Craig Rogers. Walang anumang ebidensya ni Alicia sa anumang lugar sa oras na ito. Matapos lumabas ang kwentong ito sa balita, ang pulisya ay tumanggap ng daan-daang mensahe mula sa publiko. Ngunit nagtagal ng oras upang suriin ang mga ito. Noong Agosto dalawampu, apat na araw matapos mawala si Alicia, nagpasya ang kanyang mga magulang na magsalita ng pampubliko na may pula ang kanilang mga mata, malungkot ang kanilang boses. Si Sharon ay tumingin sa kamera na may desperadong pakiusap para sa impormasyon tungkol sa kanyang anak.
Sa malaking tapang, sinabi niya ang isang mensahe sa kanyang nawawalang anak na si Alicia. "Hindi ako kailanman nagkasala sa iyong pangako at ipinapangako ko sa iyo na babalik ka sa lalong madaling panahon." Pagkatapos, binigyan niya ng panawagan ang publiko, "Nangako ako sa iyo na walang pinsala sa sino man lamang ang nais ko lamang ang ligtas na pagbabalik ng aking anak." Naniniwala si Sharon na si Alicia ay kinidnap at itinago sa pagkakabihag. Ang mga investigador ay may kanilang sariling mga ideya. Isa sa mga ito ay na si Alicia ay kinidnap ng isang kilala niya. Si Alicia ay may maraming kaibigan at kilala ang karamihan sa mga tao sa kapitbahayan. Sa huli, lumaki siya doon, ayon sa sitwasyon sa kanyang kwarto. Papunta na siya sa pagtulog ngunit pagkatapos ay para sa mga hindi kilalang mga kadahilanan ay lumabas. Walang mga palatandaan ng pakikipaglaban o ilegal na pagpasok sa kwarto. Kaya't naniniwala ang mga investigador na kung talagang ito'y isang panghahalughog, ay isinagawa ito ng isang kilala at pinagkakatiwalaang tao. Lumalaki ang bilang ng mga ideyang ito araw-araw. Pagkatapos ng isang linggo ng paghahanap, walang resulta. Lumiit ang search area araw-araw pero pareho pa rin ang resulta. Wala pa ring ideya ang pulis kung saan nagpunta si Alicia. Noong Agosto dalawampu't dalawa, ang ika-anim na araw matapos ang kanyang pagkawala, sinabi na ng pulisya ang mga salitang iniisip ng lahat na baka may foul play. Bagamat walang ebidensya na nagpapahiwatig ng foul play at ang kakulangan ng ebidensya, nakatuon kami sa posibilidad na may foul play at ito ang may kasalanan sa kanyang pagkawala. Yan ang sabi ni Inspector Tom Clark. Kahit na walang mabuting balita, sinusubukan pa rin ng pamilya ni Alicia na manatiling optimistiko. Mahal namin siya at makikita namin siya ng mabilis at siya ay isang malakas, matalino at mabuting babae, at babalik siya sa bahay. Babalik siya ng mabilis. Yan ang sabi ni Randy, ang kapatid na babae ni Alicia. Nanatili ang command post ng pulisya sa isang malapit na paaralan. Ngunit nagpasya ang pulisya na bawasan ang paghahanap at ituon ang kanilang investigasyon kay Sean. Siya ang huling taong nakita si Alicia ng buhay. At sa tingin ng mga investigador, medyo kakaiba ang kanyang kwento. Nakakapagtaka na iniulat niya ang pagkawala ng kanyang kasintahan sa pulisya bago makipag-ugnay sa kanyang pamilya. Bakit kaya tiwala si Sean na nawala siya? Marahil ay alam niya na tiyak na nawawala si Alicia. Baka nagkaroon sila ng away noong gabing iyon. Depressed si Sean at ayaw talagang makipag-usap sa mga reporter. Naninirahan siya mag-isa sa Richmond Hill mga sampung milya mula sa bahay ni Alicia. Matapos malaman na tinitingnan siya ng pulisya bilang suspect, lumayo si Sean sa paghahanap. Naghihintay ang mga mamamahayag sa labas ng bahay ni Sean na may mga kamera at tiyak na hindi niya ito gusto. Hinahanap siya ng mga investigador ng ilang beses tungkol sa pagkawala ni Alicia, pero nanatili ang kanyang bersyon. Tiniyak niyang sinabi niya ang totoo.
Sinabi niya na wala siyang ideya kung bakit o sa anong mga kalagayan siya nawala. Tinanggihan niya ang alok na sumailalim sa polygraph test. Inamin ng ina ni Alicia na hindi niya lubos na kilala si Sean. Hindi niya masabi ang anumang masama tungkol sa kanya. Dahil naging masaya si Alicia, ayon sa pamilya niya, wala siyang kaaway kaya hindi nila alam kung sino ang maaaring may motibo na makasakit sa kanya noong Agosto dalawampu't tatlo, isang linggo matapos ang pagkawala ni Alicia. Sinuri ng pulisya ang kanyang Toyota Corolla. Bakit sila nag-antay ng isang linggo upang gawin ito ay nananatiling hindi malinaw, ngunit tumanggi ang pulisya na sabihin kung ano eksaktong hinahanap nila doon. Sa parehong araw, isang nakakagulat na balita ang kumalat sa buong lungsod na nagdulot ng maraming ingay sa mga residente. Ngunit hindi ang nangyari ang inaakala ng lahat sa isang kakaibang nangyaring kaso. Inaresto ng pulisya si Sean. Gayunpaman hindi ito kaugnay ng pagkawala ni Alicia. Siya ay inaresto dahil sa pagmamaneho ng lasing. Nakulong si Sean ng isang gabi at suspendido ang kanyang lisensya sa pagmamaneho ng siyam na pu araw. Walang ibang mga tala ang pulisya. Ibinalik nila ang kanilang pansin kay Sean. Nakipag-usap ang mga investigador sa kanyang mga kapitbahay. Nais nilang malaman kung may nakakapansin ba sa kanya ng kahit ano pang kahina-hinalang bagay sa nakaraang linggo, marahil may nakakita sa kanya na naglalagay ng mga basurahan sa harap ng kanyang bahay, o marahil nakakita sila sa kanya na naglilinis ng loob ng kanyang kotse o trunk. Ang pulisya ay naghanap sa lugar sa paligid ng bahay ni Sean, ngunit walang isa sa mga ito ay nakatulong na makita si Alicia, o kahit bigyan sila ng bagong mga balita. Isang buwan matapos ang pagkawala, tumigil ang kwento ni Alicia sa mga headlines. Naghihintay ang pamilya ni Alicia sa kanyang pagbabalik at ang mga opisyal ng pulisya ay ginagawa ang lahat ng posibleng solusyonin ang kaso. Mahigit isang buwan pagkatapos na pagsamantalahan ang daan-daang mga tips, nakakuha ang mga investigador ng malaking pagbawi sa kaso, ngunit hindi ito ang resulta na nais ng sinuman. Tinawagan ng lalaki na nakatira sa katabing bahay ang pulisya at kasama ang tulong ng isang abogado. Sumuko ang thirty-one years old na si Daniel Sylvester, isang taon nang hiwalay na nakatira kasama ang kanyang ina, ay nagsabing siya ang may pananagutan sa pagkawala at kamatayan ni Alicia, ngunit itinanggi na ito ay sinadya. Ang pamilya ni Alicia ay halos hindi kilala ang kanilang mga kapitbahay, at sinabi ni Sharon na ilang beses lamang niyang nakita si Daniel Sylvester. Hindi kailanman nagduda si Ed na sangkot si Daniel sa pagkawala ni Alicia. Kaya malamang na hindi siya naaresto ng pulisya sa yugtong ito kung hindi siya pumunta sa istasyon ng pulisya mismo.
Sinabi ni Sylvester na nang maunawaan niya na patay na si Alicia, inilagay niya ito sa bagahe at nagmaneho papuntang Manila, Ontario, kung saan itinago niya ito sa mga palumpong sa tabi ng isang back road. Ito ay mga isang oras na biyahe mula sa kanyang tahanan sa Markham, ngunit tatlong linggo ang nakalipas. Habang ang paghahanap ng pulisya ay lubos nang nasa paraan, bumalik siya sa lugar kung saan niya iniwan si Alicia at dinala ang mga labi nito sa kobon. Doon ay itinago niya malapit sa ari-arian ng kanyang pamilya kung saan may isang kwadra sila. Dahil nakatuon ang publikong paghihinala kay Sean, nakasintahan ni Alicia at ang huling kilalang tao na nakita siya bago siya mawala. Nagulat ang lungsod ng arestuhin ang kanyang kapitbahay sa kabilang bahay na isang misteryoso at hindi gaanong kilalang karakter sa kanilang kalye. Isinulat ni Mike Strobel, ang kolumnista ng Toronto Sun, ang isang paghingi ng paumanhin kay Sean sa ngalan ng isang palasintahan na publiko. Natagpuan ng pulisya ang mga labi sa lugar na tinukoy ni Sylvester. Ang pagsusuri ay nagpatunay na ito nga ay ang mga labi ni Alicia Ross. Ang katawan ni Alicia ay sobrang nanganganib na hindi mabigyan ng tamang pangyayari kung paano siya namatay. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Doctor Catherine Grosp, isang forensikong pathologist, na ang kanyang mga sugat ay katulad ng karaniwang nakikita sa mga biktima ng mga malubhang aksidente sa kotse o eroplano. Sinabi ni Sylvester sa pulisya ng York na sinampal niya si Alicia sa mukha gamit ang kanyang kanang kamay pagkatapos nilang biglaan na magtagpo sa daanan sa gitna ng kanilang mga mamahaling bahay. Pagkatapos, hinamon niya ito at inipit sa lupa sa pagtatangkang gawing walang lakas, habang siya'y lumalaban at kumakapkap sa kanyang buhok. Sa patuloy na pagsasalaysay ni Sylvester, sinabi niya na sumabog siya sa galit matapos tawagin siyang talunan ni Alicia, isang nakapipinsalang salita na nagpukaw sa matagal ng galit mula sa mga taon ng pagtawanan at pagtuya ng kanyang mga kapwa dahil sa pagiging isang kakaibang tao sa lipunan. Dahil sa sobrang galit kay Alicia, na nagpasya na sapat na ang pagtitiis. Si Alicia Ross ay nagkaroon ng hindi bababa sa tatlumpung pinsala sa kanyang katawan kabilang ang karamihan sa kanyang tadyang. Nang itapon siya ni Sylvester sa lupa at binagsak ang kanyang kanang tuhod sa kanyang itaas na dibdib ng ilang beses bago hawakan ang kanyang buhok at ipukpok ang likod ng kanyang ulo ng paulit-ulit sa lupa na nagdulot ng malalim na sugat sa likod ng kanyang ulo na nagdugo ng malakas. Mayroon siyang nabasag na breastbone sa gitna pati na rin ang ilang nabasag na vertebrae sa leeg. Mayroon din siyang nabasag na ilong at nagkabangga ang cheekbone sa kanang bahagi ng kanyang mukha. Sa kabilang panig sa pinaniniwalaan ni Sylvester na kanyang tinamaan si Alicia.
Matapos niyang maunawaan na patay na si Alicia, hinila niya ito patungo sa kanyang garahe at hinubaran ito at pinagsamantalahan. Gayunpaman, sinabi niya sa mga pulis na hindi niya nais na magkaroon ng maling haka-haka ang mga tao kung paano nasira ang mga damit nito. Sinabi rin niya na nagpaginhawa siya sa sarili para mapagaan ang tensyon bago siya magsuot ng bagong damit. Iniwan niya ang lungsod at iniwan ang katawan ni Alicia sa isang bukirin sa timog ng Manila. Pagkatapos, itinapon niya ang mga basurang may kasamang ilang damit ni Alicia, kanyang mga maruming damit kasama ang dalawang piraso ng jeans na may mantsa ng kanyang katas. Pati na rin ang mga tuwalya na ginamit niya upang punasan ang mga ebidensya ng krimen. Walang natagpuang bakas ng katas ni Daniel Sylvester sa mga damit ni Alicia sa loob ng mga supot na natagpuan ng pulis, kaya't pinarusahan siya ng pangalawang degree na pagpapahirap sa buhay ni Alicia. Hindi sumang-ayon si Sylvester o ang kanyang abogado dito, dahil sinabi ni Sylvester na ang kanyang mga aksyon ay hindi sinasadya. Noong October seven, two thousand five, mahigit sa isang libo limang daan na katao ang dumalo sa libing ni Alicia Ross sa Beth Emes Bais Yehuda sa North York. Ang bagong mga detalye ng kaso ay lumitaw sa panahon ng paglilitis na nagsimula noong Abril sa taong two thousand seven. Sinabi ni Sylvester na kinuha niya ang buhay ng kanyang kapitbahay na si Alicia Ross na twenty-five years old. Ngunit pinanindigan niya na hindi niya nais na saktan siya sa panahon ng mapangahas na pakikipaglaban noong umaga ng August seventeen, two thousand five. Iniulat na nang mabigla si Sylvester nang malaman niyang namatay si Alicia. Sinubukan niyang ipahayag ang kanyang pagkakasala sa di-intensyonadong paglabag sa buhay, ngunit tinanggihan ni Prosecutor Kelly Wright ang kanyang hiling at mas pinili na patunayan na ang pinagmulang binatang may kasaysayan ng galit at mga suliranin sa isipan ay kumilos ng may hangarin, at kahit na hindi niya una itong layunin na patayin si Alicia, alam niyang siya ay nagdulot ng pinsala na maaaring magtapos sa kanyang kamatayan. Sinasabing inatake ni Sylvester si Alicia mula sa likod habang papunta siya mula sa likuran sa kanyang silid. Itinanggi ni Sylvester na ang kanyang pag-atake ay may anumang motibong pagnanasa kay Alicia, na hindi niya kilala at kung kanino hindi niya kailanman nakausap sa loob ng pitong taon na sila ay naninirahan sa parehong lugar. Ipinahayag niya sa isang psychiatrist na itinalaga ng depensa na iniisip niya si Alicia ay mapilit at hindi marunong magbigay pansin dahil itinititigan ang kanyang matanda ng ina dalawang linggo na ang nakararaan. Narinig ng mga hurado na si Sylvester ay may kasaysayan ng voyeurismo at isang mapanilip mula sa isang batang nagbibinata hanggang sa oras ng kanyang pag-aresto. Bukod dito, inamin din niya na siya ay labis na nagsasarili at na-excite kapag siya ay nanonood ng mga kapitbahay na nagtatahlik sa pamamagitan ng mga bintana ng kanilang mga tahanan sa kanilang pamilya ng cottage. Determinado si Sylvester sa kanyang pahayag na wala siyang maselang pakikipag-ugnayan kay Alicia kahit bago, habang, o pagkatapos niyang atakihin ito. Ngunit sa panahon ng paglilitis, natutunan ng jury na mayroon siyang mga fantasya tungkol sa pag-atake sa mga babae. Sinabi niya sa mga psychiatrist na ang kanyang mga impluwensya ay mapanira dahil ang mga babae sa kanyang mga taon sa paaralan ay hinamak siya at tinawag na talunan. Bumalik si Sylvester upang suriin ang nagbabagong anyo ng mga labi ni Alicia nang hindi bababa sa sampung beses sa loob ng susunod na dalawang linggo bago ilipat ang ilan sa kanyang mga labi sa isang gubat na lugar malapit sa kanilang pamilyang cottage sa Cobon mga tatlong linggo matapos ang kanyang pagkamatay. Narinig din ng korte na si Sylvester ay pinagamot para sa mga issue sa kalusugan ng isip mula sa edad na siyam ngunit huminto sa paggamot noong dalawang libo at isa at naging isang kalalakihang may kaunting pakikisalamuha sa lipunan maliban sa kanyang matandang ina. Nakita niya ang maraming mga psychiatrist sa buong kanyang buhay kabilang ang isa na sinabi niya na nakaranas siya ng mga kahindik-hindik na kaisipan ng pagtalon mula sa mga damo at pagsasamantala kay Alicia ay nagpatotoo rin sa paglilitis kung ihahambing natin ang kanyang patotoo at sa kakaibang hilig ni Daniel Sylvester. Maaari nating sabihing ang huli ay maaaring naakit at inatake si Alicia. Si Daniel Sylvester ay hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo ng walang posibilidad ng parol sa loob ng labing-anim na taon dahil sa pagkakasala sa pangalawang degree ng pagpatay kay Alicia. Wala siyang reaksyon nang marinig ang hatol, at hindi rin nagpakita ng anumang emosyon ang kanyang ina na si Olga. Samantala, si Sharon, ang ina ni Alicia, ay yumukod at umiyak habang si Julius, ang kanyang asawa, ay yumakap sa kanya at umiyak din kasama ang iba pang mga kasapi ng pamilya sa loob ng silid ng korte. Sinabi ni Sharon na hindi magbabago ang kahit anong bagay sa pagkawala ng kanyang anak. Ito ay isang napakapait na bagay na marinig. Sabi ni Sharon, bagamat lubos silang nagagalak sa hatol ng pagpatay, wala namang magdadala sa kanilang anak na si Alicia. Wala nang magdadala kay Alicia pabalik sa amin. Sinabi ni Sharon na ang nakalipas na dalawang taon ay parang impyerno para sa kanila. Ayon sa kanya, siya ay nagdurusa sa mga gabi na walang tulog at minsan ay pakiramdam niya ay naghihintay na lamang siya ng kamatayan upang makasama ang kanyang anak. Si Alicia ay may lahat ng bagay na karapat-dapat na mabuhay. Siya ay may pamilyang nagmamahal sa kanya, isang bahay na masaya siyang tinutuluyan, isang trabaho na kanyang iniibig, at isang bagong nobyo na abala sa pagplano ng kanyang maligayang kinabukasan at paglikha ng mga bagong oportunidad. Hindi alam ni Alicia na siya ay namumuhay sa napakalapit na kadiliman tulad ni Daniel Sylvester. Hindi niya siya kilala o ang banta na kanyang dala. Pumasok siya sa buhay ni Alicia sa gitna ng gabi at ito'y nagtapos sa loob lamang ng ilang minuto.
Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.